Julius. Na, dagat. Dagat.
Asa ito ba siya?
What's up, what's up, and assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saguna vlog na ibabagilay nami salkanu i mapia technique, strategy, paano i kasikep sa masla a layagan sa didalem a ig.
Ito na!
<laughs> At alhamdulillah dahil jackpot si Julius sa masla a layagan sia sa ludep a fish pond. At abangan pa natin ang mga strategy ng Team Soya kung paano makahuli ng malaking alimango sa loob ng palaisdaan at sa ilalim ng tubig. Masu aden na nagedam ni Julius sa didalem na ig a layagan. Tingnan natin, mga kasoya, kung ano 'to. Na, layagan besen, mga kasoya. Ala, nulug pan sa didalem a ig. Natinggas, nakapalagoy den ito, Julius.
Meron naiwan. Sipit.
<laughs> Nakatataw sa Team Soya sa nanggula ni Julius na sipit bu i nakua nin. Nandem menem si Julius, aden den nasampan nin a layagan. Natinggas si Julius, masu midsaya-saya sa ig a nia. Teka, isa yan sa mga strategy ni Julius para makahuli ng malaking alimango dito mismo sa ilalim ng tubig. Aba ba, Julius, masu napasangan ka san mambu. Pero masu inamungan den ni Zaidong enggu si Acero si Julius sa nia ba a kabangilay sa layagan a nakatakas. So yun, mga kasoya, so abangan natin itong alimango kung mahuli pa nila or tuluyan na makatakas na.
Ano man, Acero? Meron?
Wala.
Nakawala.
At tuluyan na talaga nakatakas yung malaking alimango na nahawakan ni Julius sa ilalim ng tubig. At hindi daw susuko ang Team Soya para hanapin ang nakawalang alimango.
Ayan, nakawala pa rin. Tingnan natin yung alimango na huli ni Julius. Sorry sa boses ko po. Pakas po tayo ngayon. Ano man, ano man.
Ito, ito, ito.
Tingin daw.
Ito na.
Oh. Liit-liit. Liit-liit pala. So, pakawala natin yan. Pakawala natin.
So pinatakas nami, mga kasoya, su tu a layagan a nakua ni Julius, gina manaut pan. So gasla pan intu, endu di pan intu gapakay begkuan. So natapuy ka na ig sa maya su kamera tanu, so kailangan natin linisan at tanggalin yung tubig sa kamera, inshallah.
May nahuli si Julius. Na, dagat. Dagat. Ah, na mama.
So ayun, mga kasoya, so sayang masyado kasi nga da makua su nakapan ni Julius sa masla a layagan, inibengal nin pan sa pulo. Isa ito sa mga strategy ni Julius para di sekanin masipit a tu a layagan, pero da bun makashoot sia sa bangka o sia sa awang a nia. Kaya yun, nakaligtas su masla a layagan, da den makua. Pero ginawa tig i Julius, gina da makua antu a layagan, kasi mapasang kasi madalem, endu masla a layagan, ikadua na tu i bagi nin, ikatelu na tu ba i bagi nin, ikapat na tu ba talaga i bagi nin. So nia den i manga layagan nia, mga kasoya, kaped sia na inigisal kami na kikuan sa fish pond a nia, endu nia manga sipit a nia manga masla. Kasi kakatapos lang nila mag-harvest. At panoorin lang ang part 3 ng episode na ito na kung saan magluluto kami ng malaking alimango. Shout out, mga kasoya!